Apat na top most wanted person naman nadakip sa paggunita ng araw ng Undas sa Zambales. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Nasa kote sa araw ng pagdiriwang ng Undas ang apat sa sampung top most wanted person ng probinsya ng Zambales matapos ipag-utos ni Colonel Benjamin Ariola, Provincial Director, ang malawakang manhunt operation sa mga nagtatago sa batas. Arestado ng Masinloc P N P ang top four most wanted person ng probinsya, habang ang top five most wanted person naman ay naaresto ng San Antonio P N P. Timbog naman sa Santa Cruz P N P ang top six most wanted person, habang nasa kote naman ng Botolan P N P ang top eight most wanted person. Samantala, tatlo pang wanted person ang naaresto ng kapulisan ng San Antonio Subic at Iba bago pa ang pagdiriwang ng Undas. Sinabi ni Colonel Benjamin Ariola, napakalaking bagay na naaresto na natin ang apat sa top ten most wanted person sa Zambales sa loob lamang ng isang araw dahil kahit papaano nabawasan ang tinutugis ng batas. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny. May